Dahil sa humihigpit na kompetisyon at para maiwasan ang misplacement sa trabaho, isang grupo na naman ng mga Filipino professional ang binuo sa Riyadh, Saudi Arabia. May balitang Middle East si Roland Blanco.
Pinakahuli sa binuong professional group sa Riyadh ang Integrated Institute of Electronic Communications Engineers of the Philippines, Riyadh Chapter.
Basically, the group was founded just recently because there are a lot of other groups who managed to try to manage to create this group.
50 agad ang naipong kasapi at opisyales ng ISEP. Una sa listahan ng grupo ang paghahanda ng ilang kasapi sa nakatakdang Professional Board Examination sa Nobyembre. Ayon kay Balboa, sa 300 hanggang 500 nagtapos ng kurso, nasa 20 hanggang 30% ang hindi lisensyado. Mahalaga aniya na pasado sa board exam ang mga nagsipagtapos ng Electronic Communications Engineering.
In totality, maganda naman po ang kalagayan ng mga ECE. Kaya lang, in terms of job matching, minsan nagkakaroon po ng misplacement yung mga ECE. Kaya minsan, yung trabaho nila eh pumupunta na na pang IT or pang marketing or sales.
Isa sa mga layunin ng ISEP ang career upliftment and development ng mga kasapi para tumugma ang kanilang trabaho sa kanilang propesyon bilang mga ECE. Kabilang sa mga naunang sumali ang telecom design engineer na si Norberto Unitan Jr.
Masaya ako na nagkaroon ng ganitong chance na magkaroon ng board exam. At least kami sa sarili namin, makikita namin yung fulfillment ng pagiging ECE graduates namin.
Unang nagkaroon ng board exam dito sa Saudi Arabia noong 2004. Ngayon umaasa ang mga naghahangad magkaroon ng lisensya, lalo sa engineering field. Gaganapin na kada taon ang PRC licensure exam sa Saudi Arabia sa mga lungsod ng Riyadh, Jeddah at Al Khobar at popondohan ng incoming Aquino administration.
Sa tingin ko, mas maganda pa nga mag-perform yung mga bagito compared dun sa mga traditional politicians.
Nagbabalita sa Middle East, Roland Blanco, Riyadh.
Natuwa ang mga Batanggenyo at